Maraming nagsasabi na ang pagiging genius ay tungkol sa katalinuhan, innovation o expertise. Ngunit para sa mga taong introvert, ang pagiging genius ay isang bagay na mas malalim. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging matalino. Ito ay tungkol sa paghahanap ng mga bagay na nakakaligtaan ng iba, pag-iisip ng lampas sa karaniwang limitasyon, at paglutas ng mga problema sa mga paraang hindi magagawa ng iba. Maraming mga eksperto ang gumugugol ng maraming taon sa pagmamaster sa kanilang mga larangan, ngunit kahit sila ay napapahinto sa katahimikan kapag nahaharap sa kinang ng isang introvert na isip. Bakit? Dahil ang pagiging henyo ng isang introvert ay nag-ooperate sa ibang antas. Narito ang walang kaingay-ingay pero nakakagulat na talino ng mga introvert. Number 1. Pag-iisip ng malalim, hindi lamang mabilis. Maraming tao ang naniniwala na ang ibig sabihin ng pagiging henyo ay mabilis na pag-iisip. Ngunit ang tunay na karunungan ay nagmumula sa malalim na pag-iisip. Habang ang iba ay nagmamadali para sa mabilis na mga sagot, ginagamit ng mga introvert ang kanilang oras upang galugarin ang bawat anggulo, bawat layer at bawat nakatagong mga kahulugan. Hindi lang nila pinoproseso ang mga impormasyon, dinadigest nila ang mga ito, pinaghihiwa-hiwalay at muling bubuuin sa mga bagong paraan. Sinusuri nila ang mga patterns at mga hindi nakikitang koneksyon na hindi pinapansin ng iba. At nananahimik sila pero may mga ideya hanggang sa magbunyag sila ng mga malalim na bagay. Halimbawa, nagmamadali ang isang team na humanap ng mabilis na solusyon, ngunit nananatili kang tahimik at nakikinig lang. Kapag sa wakas ay nagsalita ka na, ang iyong ideya ay binabago ang buong pag-uusap dahil habang hinahabol nila ang bilis, lalim ang iyong hinahabol. Number 2, nakikita ang kung ano ang hindi napapansin ng iba. Karamihan sa mga tao ay tumitingin sa kung ano lang ang halata. Ang mga introvert naman sa kabilang banda ay napapansin ang mga hindi nakikita. Ang kanilang isip ay nag-ooperate sa mga layers, sumisipsip ng mga detalye, nagbabasa sa pagitan ng mga linya at nakakakuha ng mga patterns na nakakatakas sa iba. Nagmamasid sila sa mga micro-expressions na nagpapakita ng totoong emosyon. Nakakita sila ng mga contradiction sa sinasabi ng mga tao kumpara sa ginagawa nila at nakakakuha sila ng mga pagbabago sa enerhiya na nagpapahiwatig ng mga nakatagong intensyon. Kahit na ang mga dalubhasa na ipinagmamalaki ang kanilang sarili sa kanilang kaalaman, kung minsan ay nakakaligtaan ang bagay na likas na nakikita ng mga introvert. Halimbawa, ang isang tinaguriang eksperto ay may kumpiyansang sinasabi ang isang bagay, ngunit nararamdaman mong may depekto sa kanilang lohika. Pagkalipas ng mga araw, lumabas ang bagong ebidensya na nagpapatunay na tama ka noon.
Number 3, dalubhasa sa pagkonekta ng mga ideya na walang kaugnayan. Ang pagiging henyo ay hindi lamang tungkol sa pag-alam sa mga bagay-bagay. Ito ay tungkol sa pagsasama-sama ng kaalaman na yon sa mga hindi inaasahang paraan. Nakikita ng mga introvert ang mga koneksyon sa pagitan ng iba't ibang paksa na ipinapalagay ng iba na walang kaugnayan. Kumukuha sila ng mga insights mula sa iba't ibang karanasan para gumawa ng bago at pinaghahalo nila ang lohika sa intuition, istruktura sa creativity at agham sa pilosopiya. Halimbawa, habang ang iba ay nagsispecialize sa isang makitid na area, pinagsasama-sama mo ang mga insights mula sa maraming fields na humahantong sa mga tagumpay na hindi nahulaan ng mga eksperto. Number 4, may mga kasanayan sa paglutas ng problema na walang kapantay. Ang ilang mga tao ay kinakabisado ang mga solusyon. Ang iba naman ay hinuhulaan ang kanilang paraan sa mga problema. Pero ang mga introvert ay dinedeconstruct ang problema mula sa loob palabas na nagpapakita ng mga solusyon na hindi kinonsider ng iba. Inaatake nila ang mga problema sa ugat nito, hindi lamang sa mga sintomas. Gumagamit sila ng parehong logic at intuition para mag-navigate sa mga complexities at nag-iisip sila ng mga paraan na sumasalungat sa mga traditional formula. Halimbawa, habang ang iba ay nahihirapang ayusin ang mga paulit-ulit na issue, umaatras ka, pinag-iisipang muli ang buong diskarte at saka lulutasin ito ng permanente na nagpapahanga sa lahat. Number 5, walang kinikilingan sa mga social expectations. Maraming matalinong tao ang naglilimita sa kanilang pag-iisip dahil sa social conditioning. Sinusunod nila kung ano ang mga uso, inuulit kung ano ang sikat at natatakot na questionin ang otoridad. Pero ang mga introvert ay independent na nag-iisip. Hindi nila kailangan ng pag-aproba para sundin ang kanilang mga insights at hinahamon nila ang mga pagpapalagay kahit na hindi komportable ang mga tao. At yun ang dahilan kung bakit tahimik silang iginagalang ng mga eksperto. Maaaring may kaalaman sila, ngunit merong mas bihira ang mga introvert. Ito ang lakas ng loob na mag-isip ng kakaiba. Halimbawa, habang ang iba ay nag-aatubili na hamunin ang mga lumang paniniwala, pinopoint out mo ang mga flaws ng may tahimik na kumpiyansa na pinipilit kahit ang mga eksperto na muling pag-isipan ang kanilang pinaninindigan. Number 6, dahil sa kanilang mga obserbasyon, muling pinag-iisipan ng iba ang realidad. Karamihan sa mga tao ay nananatili sa ibabaw. Tinatanggap nila ang mga bagay ayon sa itsura nito nang hindi nagtatanong sa mas malalim na katotohanan nito. Pero ang mga introvert ay natural na tumitingin beyond the illusions. Hinahamon nila kung ano ang itinuturing ng marami na normal.
Nakikilala nila ang mga nakatagong motibo sa likod ng mga aksyon ng mga tao at inilalantad nila ang mga ilusyon ng lipunan na nagpapanatili sa mga tao na nakakulong. Kahit na ang mga tinatawag na eksperto ay kine-question ang kanilang sariling mga paniniwala pagkatapos marinig ang pananaw ng isang introvert. Halimbawa, tinatalakay ng isang psychologist ang pag-uugali ng tao gamit ang mga teorya sa textbook. Ngunit ang iyong insight ay hango sa mga obserbasyon at malalim na pagbumuni-muni, nagbunyag ng isang bagay na hindi nila kailanman naisip. Number 7, kayang matutunan ng anuman dahil mahusay silang matuto. Maraming tao ang umaasa sa formal na edukasyon. Kailangan nila ng mga structured na aralin, guro at step-by-step na gabay. Pero ang mga introvert ay tinuturuan ng kanilang sarili. Alam nila kung paano hati-hatiin ang anumang paksa sa mahalagang bahagi nito. Napapanatili nila ang kaalaman dahil naghahanap sila ng pang-unawa, hindi lang pagsasaulo. At sila ay umuunlad sa pag-iisa na nagbibigay daan para sa mas malalim at walang patid na pag-aaral. Kahit na ang mga may mataas na edukasyon ay madalas na hinahangaan kung gaano ka-effortless mag-absorb, mag-master at mag-innovate ang mga introvert. Halimbawa, habang ang iba ay tumatagal ng maraming taon upang makabisado ang isang kasanayan sa pamamagitan ng mga tradisyonal na pamamaraan, ikaw napapabilis mo ang iyong pagkatuto sa pamamagitan ng pagsunod sa sarili mong natatanging proseso. At number 8, uncomfortable sa iba ang talino mo, ngunit hindi nila ito maaaring ipagwalang bahala. Dahil napaka-advanced na pag-iisip ng mga introvert, maraming tao ang nakakaramdam na hindi mapalagay sa paligid nila. Napagkakamali ng ilan ng kanilang intelektual na pagsasarili bilang pagmamataas. Nakakaramdam ng insecurity ang ilan kapag napagtanto nila na hindi nila mahulaan o makontrol ang kanilang isip. At ang ilan ay nagkukunwaring binabalewala ang kanilang mga insights para lang ulitin sa ibang pagkakataon ng mga ito bilang sa kanila. Ngunit sa huli, kahit na ang mga tinatawag na eksperto ay nakikilala ang iyong lalim, maaaring hindi nila ito palaging aminin ng malakas, ngunit sa kaibuturan, alam nila na ang iyong isip ay tumatakbo sa mas mataas na antas. Halimbawa, may nag-dismiss sa iyong ideya nung una, ngunit nang maglaon, tahimik nilang inaangkin ito na parang sa kanila dahil napagtanto nila ang tunay na potensyal nito. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na winasa kanila noon, ngayon takot silang harapin ka. Shoutout kay Beyuna. Sabi niya, grabe po Sir AP, super true po ito. Ito experience ko sa dati kong boss. Mabuti na lang nalipat na ako sa iba. Yung tipong ang tingin sa'yo langgam lang, hindi believe, puro pang-aapi. Ngayon wala na ako pakialam sa kanya. Kahit makita ko siya sa work, deadma. Kasi napatunayan ko hindi ako weak. Siya lang reason kaya ako naging weak. Kahit simpleng bagay, sa 10 tama ko, pag nagkamali ako ng isa, parang super big deal na sa kanya. Siya rin reason kaya nagkasakit ako. Mabuti na lang hindi niya na ako under. I wish him well pa rin. Nakikita ko siya sa office, binabati niya ako, pero di ako plastic gaya niya. Love your channel so much.
At ayon naman kay Naninga Monares, parang kailan lang comment ko here about dito, the real truth. Nagulat nga sila, lahat sila na lumapit at nag-ask ng help magka-work. Kapwa Pinay pa mga giatay. Imagine mga anim sila pero ni isa wala pong nagtagumpay sa evil plan nila behind my back. Alhamdulillah. Hindi nila alam saan sila dadaan pag nakita nila ang anino ko. God is good talaga, sir. Pinamukha ko lang naman po sa kanila na mali kayo ng binangga. Totoong tao ako. Ilusyonada lang sila. Delulu lang. Almost 1 year na din hindi ko inaaksaya energy ko sa mga taong walang kwenta after mo tulungan. God na bahala sa kanila. God bless always, sir. At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Marie Delight Worker, Kitin Tabanas, Paul Eliakim Saldoga, Nathan Agripa, Arnold Cruz 6468, Pax Tumulak, Enrico Apilado, Emma Villanueva, Iragyob Otibrek, Kati, Daniel Anas, Achilles Alarcon, at kay Malia Momena Bantas. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Bilang isang introvert, ang iyong katalinuhan ay hindi lamang tungkol sa kaalaman. Ito ay tungkol sa pag-iisip ng malalim, hindi lang mabilis. Napapansin ang hindi napapansin ng iba. Paglutas sa mga problema sa mga paraang hindi kayang gawin ng iba. Paghamon sa mga inaasahan sa lipunan, lumalabag sa mga hadlang sa pag-iisip, at pagpilit maging sa mga eksperto na muling isaalang-alang ang kanilang mga pagpapalagay. Ito ang dahilan kung bakit kahit na ang pinakamatalinong tao ay iginagalang ka ng tahimik. Maaaring hindi nila ito palaging sinasabi ng malakas, ngunit alam nila na ang iyong isip ay isang puwersa na hindi nila maaaring baliwalain. Ikaw, napansin mo na ba ang mga tao, lalo na yung mga eksperto, na namamangha sa iyong katalinuhan? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga taong binabalewala ka noon, pero ngayon ikaw na ang bangungot nila? Panoorin mo sa video na to.